Super jackpot! Woo!
Good morning, good morning. Ayan na. Ayan na si Ka Engay Vlogs. <coughs> Na mante. Ano kaya ang huli? <coughs> Ayan. Bo.
Woo! Kaya mga Lods, isang mapagpalang umaga sa ating lahat mga Lods. Isang magandang morning. Jackpot na naman ako sa pamamante. May huli ko mga Lods. Oh.
Oo, bulig. Oh, tilapia. May tilapia na ulit. At saka, bulig.
Ah! Super jackpot mga Lods sa dalag. Lumusong po ako eh, alas 2 ng madaling araw. Hindi naman tayo nalugi mga Lods. Sobrang jackpot. Mga Lods. Ito na natin yung aking pangisda. Oh. Ah! Woo! Sulit mga idol. Ay mga Lods, oh. May tilapia pa ako. Bali, mga ginamit ko lambat mga idol. 0.30. 5 mata. Ayan. Tansya ko mga 20 kilos, 25. Hindi naman nalugi yung aking pagkakalabas. Okay. Ayan mga idol. Shoutout muna tayo sa mga subscriber at followers natin, sa mga silent viewers. Thank you so much mga lods.
Shoutout po kay Leo, Lino Gelsano.
Huli ko.
Ayan po. Shoutout din po kay Edwin Dasalisa. Shoutout din kay Ernesto Perez. <clears throat> At sa Perez family ng Hulugan, Tanza, Cavite. Shoutout po. Shoutout din kay
Ito, mama oh. Ito.
Susisak. At shoutout din kay Roderick Katapang ng Lemery, Batangas. Ayan po, shoutout po sa inyong lahat. Ayan.
Mga idol, shoutout po lahat mga lods. Mga lods, ito muna pala.
Yan po. Woo! Bukod ko yung mga malalaki. Tapos yung maliliit, bukod-bukod. Yan, super jackpot mga lods. Okay, oh. Mamaw. Yan mga idol. Ay, paalam na. Paalam po mga lods.